Hey guys, anyways, uh, pakikita ko sa inyo ngayon sa inyo kung paano kadali dito magsoli ng mga items. Hindi kagaya sa Pilipinas, ma talagang hindi kayo makakapagsoli. Kung binili nyo, kahit nasa inyo, nasa inyo pa lang ng mga ten minutes at umalis kayo sa location niya, kadamihan, kadalasan, sinasabi ko, kadalasan, na mahirap ng soli. So tara guys, uh, magsoli tayo ng item natin na hindi natin talaga in order, okay? Tara, pasok! I have a return, please. Hold on, I got my...
Because if they keep sending you the shirt or the item for your chicken or for
It's not a shirt. It's it's for my chicken. <laughs> It's for the, one of those <laughs> practice.
oh <laughs> oh I see.
I was gonna send it back to the Philippines. Thank you.
Yeah, no problem.
So guys, tapos na tayo magsoli ng ating item. Uh, walang hassle, mabait yung and friendly yung cashier. So ganun po dito kadali sa Amerika magsoli ng item kung ayaw nyo, meron kayong one month. Bye!